Yan, good afternoon guys. Yan, so dito naman tayo guys sa aming ginagawa namin dito. Yun, tapos na yung ano, asintada. Lahat ng asintada tapos na. Tapos gagawin na lang guys yung poste. Yung mga poste na lang, tatapalan natin ng porma. Yan, pupurma natin yung mga poste na yan. Tapos natapos yung pormahan ng poste, sisimula naman tayo dito guys ng slab. Yan o. Ganda ng ano dito. Yan. So, shoutout sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga team, sa ating mga nagsusupport. Yan, sa ating Facebook at sa ating YouTube. Ayan. Bibisita na lang po guys sa ating YouTube at sa ating Facebook. Ayan. So, nag-search na lang po ang ating pangalan at nandun lang naman po. So, tingnan natin guys sa malayo. Yung view dito sa malayo. So, meron pala ako dito guys na nakikita. Meron pala ako dito guys na nakikita sa baba. Napakagaling. Yan, tingnan natin. Yan, yung bahay dyan guys. Yan, may mga mangga dyan oh. Yan, may mga mangga. Tapos dito guys sa baba, ito yung apartment. Yan, apartment yan. Yan pula mo pong yung apartment. Tapos po sa apartment na yan, ay ang galing naman po ng mga nakatira dyan. Tingnan nyo yung nasa baba guys. O, nakaswak po ang ginagawa nila dito dyan. Ang dami niyang pananim, mga gulay. Yan o. Oh. May ampalaya, mga pechay, ayan. Kung anong pananim guys, may talong. Ayan. Ayan, mga tanim po yun, mga gulay po yun. Ayan o. Oh. Sulit yan guys. Pag bumunga na yan, nakalibre na rin sa ulam. Ayan. Ang galing yung mga nakatira dyan. So ayan guys oh. Ayan. So, ang daming punong mangga, daming bunga. So ayan guys, hapon na rin. Tingnan lang natin yung ginagawa natin dito. Ayan. Ayan oh.
So ayan, mag-i-slab naman po tayo dyan. Pagkatapos po natin ng poste, mabuhusan na yung poste. So, yung lahat. Ayan. Ito lang po yung ano natin, kabuhayan po natin. Magawa lang ng construction, ayan, ganyan. So, yun lang naman po. Tingnan natin dito sa baba. Ayan po yung hagdan. Ayan. Pang tatlong palapag na po ito, mataas na. Tingnan po natin doon sa taas. Ay, sa baba. Sa kabila. Ayan o. Ayan dyan sa ano. Ayan. So dito tayo guys sa kabila. So ayan guys, thank you so much. And hanggang dito lang po yung ating long form video. And sana nagustuhan din ninyo. Paki-like and share and comment na lang po dyan. And see you next time. Have a nice day. God bless. Ayan. Ayan, tingnan natin ulit.